Anong masasabi mo sa mga taong kung gumastos eh kala mo milyonaryo, pero yung perang ginagastos nila eh perang pinaghirapan ng magulang nila?
Life is good! Life is good! Ikaw ang nakikinabang sa pinaghirapan ng magulang mo. <laughs> Ang galing ng magulang mo. Doon sa standpoint ng magulang ha, panalo sa akin yon. Ang problema mo nga lang doon, magkakaroon ka ng anak na weak. Di marunong maghanap buhay. Ang alam niya lang, hinihingi lang niya sa'yo yung pera, tapos makukuha na kagad niya lahat ng gusto niya. So ngayon, magkakaroon ka ng anak na weak. Hindi marunong maghanap buhay, hindi marunong magbanat ng buto. Ang tawag, balat sibuyas. Pero, to the contrary, pwede mong pakinabangan yun. Ikaw ngayon na anak ng ganong klase ng magulang, meron ka ng leverage. Consider mo, may leverage ka na. Meron ka ng springboard na kung yung iba kailangan pang maglakad para makarating from one point to another, ikaw may springboard ka na. Makakarating ka na dun sa kung, kung ano man gusto mong puntahan. Ang kailangan mo na lang i-work on yung sarili mo. Go out of your comfort zone and build something for yourself. Build your own name and build your own reputation. Yun ang sagot ko.